Hi guys, so kakaligo ko lang and sobrang excited ko talaga kasi meron akong gustong share sa inyo, no? Feeling ko na matutuwa kayo dito kasi mas kailangan natin to na para maganahan yung mga kaano natin. <laughs> So yun, so na-excite lang ako kasi meron akong nabili sa TikTok. Ito siya. Ayan, so pampabango siya ng talong natin. Lalo na sa mga hindi marunong maglinis ng pugad ng ibon natin dyan, no? Minsan pag naliligo tayo, ginagano natin pero mabantot pa rin yung guys, no? So, kailangan natin, ito na yung katapat niyan para bumango yan. And sobrang ganda na itong gamitin, guys. And hindi ko siya madedemo sa inyo kasi, no, di ba? Duh! <laughs> Ilang araw ko na ito na ginagamit, guys. Tingnan nyo naman to. Bawas na siya. Ito siya, guys. So, Emperor Ultimate Wash. 150 ml na siya, guys. Pinaka nagustuhan ko dito, guys, pag ginagamit ko siya and binababad ko siya sa dito ko, ang sarap niya gamitin. Meron siyang cooling effect talaga siya. Eh, nakaka-deep cleansing, nakakapatay siya ng odor. Kailangan na kailangan natin to. <laughs> Ayan talaga yung pinaka-importante sa atin kasi, di ba? Pag makikipag-ano ka, pag naamoy niya yung talong mo, saka yung pugad ng ibon mo, tas maasim, di ba? Nakaka-disappoint, parang nakakawalang gana. So, ito gagamitin mo talaga to para if ever na may makaano ka man lang na kung sino man yan ano mo, hindi siya madidisappoint. So, magaganahan pa siya. So, nasa yellow basket ko lang to. Isasend ko na lang yung link dyan sa comment section ko. Try nyo na to, promise. Hindi ako nagbibiro. Sobrang legit nito and sobrang bango niya. At sobrang tagal niya mawala yung amoy.
Sa mga hindi pa pala nakaka-follow sa social media, i-follow nyo na yan guys ha, sa mga hindi pa nakakaalam. Para malaman nyo naman yung mga iba kong social media. Pwede rin nyo ako i-message dyan guys ha. Mababasa ko naman yan if ever. Yun nga lang, hindi agad-agad ha. Nag-response naman ako guys. Kapag hindi ako busy at marami akong time. Paalala ko lang ulit guys ha, kapag nag 100K na tayo sa Facebook page ko, mamimigay tayo ng GCash. Pero wag naman kayo mag-expect ng sobrang laki. Lima mananalo sa GCash natin. 100 sila para naman malaking bagay na rin yun, di ba? Pang-load din yun. Kaya sa mga hindi pa nakaka-follow dyan, i-follow nyo na yung Facebook page ko.